Matinding traffic naman ang sumalubong at kinainit ng ulo ng mga motorista sa EDSA matapos ang long weekend. Nagpalala kasi sa usad ng mga sasakyan ang pagbabakbak at paghuhukay sa ilang bahagi ng EDSA. Live mula sa MMDA Metro Base, nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco. Shyla, kamusta na ang lagay ng traffic sa EDSA at gaano karami pa ang hindi natatapos na roadworks dyan?
Julius, mabigat na nga ang daloy ng trapiko sa EDSA southbound ngayong rush hour. Partikular na naiipon yung mga sasakyan at mabagal yung usad doon sa bahagi ng EDSA sa Santolan, sa ilang bahagi ng QC, sa Reliance at sa Boni. Dito kasi sa southbound, higit kalahati doon sa inaprobahang roadworks ng isang private contractor ang hindi pa natatapos hanggang ngayon.
Alas 6 pa lang ng umaga, matinding traffic na ang sumalubong sa mga motorista sa EDSA southbound mula Panay Avenue. Bahagya itong luluwag, pero pag-akyat ng Kamuning flyover, gapang na naman. Bumper to bumper din sa bahagi ng Aurora Cubao Tunnel at pataas ng flyover ng Boni Serrano. Pagdating ng hapon, ganun pa rin ang sitwasyon sa EDSA. Partikular sa mga bahagi na may kinukumpuni pa at may mga nakatayo pang harang at barrier. Kaya ang ilang motorista, hindi maitago ang pagkayamot sa traffic.
Nakakainis talaga, ma'am, kasi magastos sa gas. Sana matapos nila yung kagad para mabawas-bawas naman yung traffic.
Yung parang pag ano, hindi mo mapansin. Kasi ako kanina pag ganun ko, expected ko na open eh. Pag ganun ko may ano pala, may ginagawa pala, so balik ulit ako. Para sa hindi experience na rider, takaw disgrasya siya kasi expected mo na open yung lane.
Paliwanag ng MMDA, dapat kaninang alas 5 na madaling araw ay tapos na ang lahat ng kailangang ayusin sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila, kabilang ang EDSA. Kaya rin isinabay ito sa Semana Santa para di masyadong abala sa mga motorista. Pero hindi nasunod ang deadline. Paglilinaw rin ng MMDA, hindi ito proyekto ng DPWH, kundi ng mga private contractor ng isang telco. Ang problema, nasa 24 mula sa 40 hukay ang hindi pa natatakpan sa EDSA dahil sa installation ng fiber optic. Sunod-sunod at wala pang isang kilometro ang pagitan ng mga ito. Minsan pa, lampas isang lane ang sinasakop.
Ang kanilang explanation, which I don't believe, at hindi po justifiable, ay nagkamali daw yung kanilang logistics, nagkamali ng Pag-schedule ng delivery ng simento, which I don't believe. Sabi ko nga, as early as Friday daw, nalaman na nila. Sabi ko, ba't nyo pa hinukay? Alam nyo na na hindi matatapos. Talaga pong masasabi natin na makasarili sila. Hindi nila inintindi yung pong traffic na kanila iko-cause. In fact, sinita ko nga po sila, iniwan lang pong nakatiwangwang yung mga hukay, ni walang traffic marshals.
Ayon sa MMDA, 50,000 pesos ang multa kada araw sa kada isang hukay kapag hindi nasunod ang schedule sa roadworks. Magbabayad pa sila ng dagdag 20,000 pesos dahil sa hindi paglalagay ng traffic marshal. Nagkasundo na rin ang DPWH at MMDA na takpan muna mga butas, lalo't na pag-alaman nilang hindi ito pasok sa standard ng DPWH.
Even yung restorations po ay hindi maayos. So, eventually, babakbakin din po yan at gagawin po uli. So, might as well gawin na maayos ngayon.
Julius, sa tansya ng DPWH at MMDA, posibleng abutin pa ng 2 hanggang 3 araw ang pagsasaayos sa mga binakbak na daan. Kaya asahan na daw ang mga traffic sa mga susunod na araw. Bukod naman sa mga private contractors, pinag-aaralan na rin ng MMDA kung may pananagutan ang may-ari ng proyekto na nagdulot ng matinding traffic dito. Julius?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.